Misteryo sa Wilderness Farm, Day five of Summer, Year two. Ang current funds ay thirty-seven thousand three hundred eighty gold at ang total earnings ay one million six hundred fifty-two thousand two hundred ninety-eight gold. Ngayon, gumising tayo at uminom ng tsaa. Basahin natin ang kalendaryo. Friday ngayon. May bibilin tayo kay Krobus. Tingnan natin ang weather report for tomorrow. It's going to be clear and sunny all day. Ang fortune natin, oh, the spirits are very displeased today. They will do their best to make your life difficult. Okay. So, kunin natin lahat to at ibenta natin. Ito. Lagay natin dito. Tapos, itong truffle is seven hundred eighty-one siya, no? Maski silver. Pero pag naging truffle oil siya, one thousand na yan. one thousand ang halaga. Lagyan natin ng laman itong mga, uh, ano ba to? Mead. Ang mead nagagawa kapag uh, yung ano, yung honey nilagay mo sa keg. Tsaka mabilis lang siya magawa. Kaya kung marami kang honeybee na ano, bahay, tas wala namang flower, pwede mo na siyang ilagay dyan para maging mead. Tingnan natin, magkano ang isang mead? Ang isang mead nagkakalaga ng four hundred twenty. Tingnan naman natin magkano ba ang ordinary honey. Meron ba tayo ditong ordinary honey? Ang ordinary honey, yung wild honey is one hundred forty lang. So, padala na rin natin. Ay, hindi yan. Padala natin to. Tapos, tara na. Ay, dala-dala natin yung ano. Ito, dala, dalhin natin yan. At, pan lucky lunch. Gusto, meron akong gustong kunin eh. Let's go. Kailangan natin yung ano, rainbow shell. Wala pa ring rainbow shell dito. Meron tayong nakuha, dried, dried starfish. Wala. Pero may coral. Okay.
Meron nga pala tayong mga ano roon, no? <laughs> Nakakalimutan. Kalimutan na. Ayan si Willy. Hello, Willy. Kamusta ka na? I'm a simple man. Okay. I'm a simple woman also. <laughs> This looks great. Thank you. So far na yung ano natin kay Willy. Ngayon, ay, mali. Ito kay Gunter, oh. Kay Gunter. Bigay natin ng kay Gunter. Kuha tayo ng apat dito. one, two, three, four. Ay, five yan. Okay. Tapos, lagay natin dito. Okay. Mag-fish tayo. Kuha tayo ng isang, isa lang. Ayan. Mag-fish tayo dito. Let's fish. Sana may makuha tayong bagong isda na hindi pa natin nakukuha. Actually, mamaya pa pala yun. Perfect. Oh, mulet. Naalala ko, kailangan natin to. Sige, uwi na tayo. Meron ba tayong dapat ibigay kay ano, bigay na, bigay na natin. Yun dapat ibigay. Fishing lang naman yung ano natin. Yan na si Alex. Tinatapak-tapakan yung mga forage. Tapos, punta tayo dito sa loob ng museum. Ibigay natin to. Let's give, donate. Donate this to Gunter. Meron ba siyang reward na pwedeng dalhin sa bahay? Aha, masyadong, ano eh, malalaki yan eh. Ayoko ng mga ganyan sa bahay. Lalagyan ko yung bahay ko ng maraming. Bili nga pala tayo ng maraming coal. I would like to shop for coal. Tsaka, yan. Kailangan pala natin ng ano. May kailangan tayo kay Krobus. We need something from Krobus. Ano mga mission natin? Bigyan natin si Kent. Hello, Kent. Now, this is really great gift. Puro tsaa na lang ang binibigay natin kay Kent. <laughs> Well, bigyan din natin ng ito, tsaa.
Tapos, bumili tayo sa kanya. Ito, sprinkler, solar essence. Yan. Dami na natin nabili sa kanya. five eighty. Uh, kailangan natin ngayon ay sa five eighty. Bumili tayo ng ano, meron tayong bibilin. Ano to? What's this? Bring, I'm buying one tuna at three times the market, three hundred. Accept. Di ba accept natin? Ah, meron pala tayong titignan dun sa traveling cart. Baka mamaya meron siyang pambuo na dun sa... Ah, nagalit sa atin. <laughs> Nagalit. Inabutan tayo. Ayun si Sam, kaibiganin natin. Mahilig yan sa ano eh. Mahilig siya sa Joja Kolang. <laughs> Trash, trash. Trash pala yun. <laughs> Gusto niya ng trash. Oh. I really, <laughs> really like that. Galing yan sa trash. So, puntahan natin si, ano, inom pa tayo. Let's drink. Anong meron dito? Anong, what, what's here? What are you selling? What are you selling? Ah, meron na ako lahat niyan eh. Lucky Lunch, ang mahal mo naman magbenta. Ah, uh, huh? Wala, wala tayong bibilin sa kanya. So, lagay natin to. Ito yung kailangan ng mullet. Oh, smoke mullet, tsaka limang oyster. Limang oyster, tsaka mullet. So, lalagay natin tong isda na ito doon sa... Wala pa rin tayong ani, oh. Oh, meron tayong tatlong ano. Diyos, ang dami. Kainis naman. Ang dami pang hindi nalagyan ng ano. Ano ba yan? Ito, pag maglalagay tayo sa smoker, kailangan may hawak tayong coal. Yan. Lagay natin dyan. Gumawa tayo ng... Ito, makakagawa tayo. Isa. Tapos, Lagay natin dito. Ay, nandito na nga pala sa harapan natin. At ano pa? Mm-hmm. Dito. Yan dyan. Aha. two hundred plus. Ah, punta na tayo dito sa sa loob ng pangalan nito, greenhouse. Oh, marami tayong walang laman. Ano ba yan? Ayan, nakaku-, makakakuha ulit tayo ng rhubarb. Rhubarb. Tapos, lagyan natin ng, uh, diligan natin. Diligan natin to. Siguro, ay matagal pa tong, ano, matagal pa yon. Palagay ko. Buti meron tayong rhubarb. Lagay natin tong rhubarb, ah, itong iridium dito. So, lagay natin yung iridium dyan. At pagkukuhain natin yan. Actually, pwede tayong magbenta. Magbebenta ako kay ano. Magbebenta ako dito kay Pierre. Para may pera ako, pupunta ako sa... Let's go. Wala. Dito. Ano meron dito? Dito natin lagay yan. Ano pa? Ito, sixteen thousand, no? Ito, magkano? fourteen. Yun, lagay na. Ibebenta ko to kay ano. Benta natin kay Pierre. Benta natin kay Pierre. Hindi ko nakita ano bang binibenta ni Gus. Okay, pasok tayo dito. I'm selling mead and also this one. O, di may thirty-one thousand tayo. Tapos, ayusin natin yan. Ito natin lagay. Ito, pasok natin doon. Ano nga? Deliver. Tuna. May tuna yata ako sa bahay. Or di kaya tomorrow na lang.
Anyway, ngayon punta tayo sa desert. Kailangan tayong umabot dun. Kasi bibili tayo ng star fruit. Mamaya na natin kuha, kunin yung mga forage dito kasi mas it's time of is of the essence. <laughs> Pagka nagkuha-kuha pa tayo dyan, wala na tayo oras. Punta tayo kay Sandy. Sandy. Di pa nga tayo dito nakapagtanim eh. Punta tayo kay Sandy. Meron pa dong ano. Mamaya na yan. Punta tayo kay Sandy. Bigyan natin siya ng bigyan natin siya ng orange. Gusto mo naman ng orange? This looks wonderful. Thanks so much. Kausapin natin. You wouldn't have much luck farming out here, honey. Well, unless you were a cactus farmer. Pwede kaya yung cactus dun. Anyway, ito, star fruit. Bibili natin yan ng star fruit lahat yan. Oh, naubos agad yung pera natin, di ba? Tapos, eh, eto, bilhin na rin natin lahat yan. nineteen. So, fifteen na lang pera natin. And then, we have to go. Ano kaya to? Bato. Bato! Ito naman. Oh, summer squash. Meron dito, oh. What's that? Dito, tingnan natin kung meron tayong makukuha. Ayun, pwede may makukuha tayo. Wala na. O, meron pa ba? Wala na dyan, uwi na tayo. Para tayo makatanim. Magtatanim tayo ng star, star fruit sa lahat ng bakante. Kahit lumabas pa yung mga monster, kailangan mat- matanim natin yan by hook or by crook. Kailangan matanim. Ngayon, ipasok muna natin lahat yung hindi natin kailangan dito. Yan. O, ayun na yung ano natin. Teka, lagay natin to rito. Ito. Pwede itong ilagay sa ano eh. Dito, oh. Sa dehydrator. Yan. All the rest ng ano, dyan. Itong tuna para kay ano. Ano daw? Kailangan nito eh. one, two, three, four, five. Ay, five. five niyan. five lang. Bakit ayaw? Yan. Tapos ito.
Wala. Hmm. sixty-seven. Kunin na natin. Tapos, ito lagay natin dyan. Ano meron dito? Ayun. Pasok natin dyan. six, oh. one, two, three, four, five. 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 <laughs> Ayaw makuha. Lagay natin dito. Fruit kasi. Ayan. Tapos, meron ba tayong coal? O may coal tayo? So, to fifty-five. Pag to, nilagay ko dyan, mamaya, magdodoble yung presyo niya. Dali na natin tong hawak-hawak natin dun sa, ano, ah, inom tayo ng nito. We have to drink. Yes. Yan, no? Para meron silang, andun yung rabbit. The rabbit. There's a rabbit. Wala na. Okay, punta tayo dito sa raccoon at ibigay natin sa kanya yung hinihingi niya. Okay, kailangan mo ng limang oyster. Ito yun. At isang smoke red mullet. six hundred thirty yan. Ah. <laughs> Iridium yan. <laughs> Raccoon, thanks, Bobo. <laughs> Take this. Hindi ako Bobo. <laughs> Summer squash seed. <laughs> twenty-five. Okay, hindi natin na itatanim. Kasi, ang gusto kong itanim, ito, ito. Yan, star fruit. Dito sa labas. Magtatanim tayo dito. By hook or by crook. Kailangan matanim lahat yan. Yan. Hindi ko na nga didiligan eh, para lahat matanim. Yes. Ay. Pagka to lahat na till ko, papa-upgrade ko na rin tong hoe. Ho ho. Hi ho. Hi ho. Yan. Grabe. Asan na to? Lagay natin dito. Yan. Baka malimutan ko pang lagay. So, thirteen days plus five. So, sa eighteen. Sa eighteen, magmamature to. Dito, lagay natin. Ah. Yan. Tsaka to. Ay, dito. Sus, dyan, dyan. Marami pa palang area na hindi tayo nagawa, nakagawa ng ano, lightning rod. Parang alam ko nakagawa na ng lightning rod dati.
Yan. Okay. Yes. Yan. Lahat ba nalagyan? Lahat nalagyan? Yes, lahat nalagyan. Ito, hindi pa na ano. Lagyan natin. Walang laman, no. Ito, ito muna ilalagay natin. Kasi mas malaki, mas maano yung ano niyan eh. Hanggang maubos. Tapos, ito. Yan. Basta yung mga high, high yielding crops, yan ang ilalagay natin sa mga yan. At least, di ba, ito na lang area na to yung ating aanuhin. Ano pa ang ating gagawin? Ito, lagay natin dyan, tsaka yan. And then, kailangan natin uminom. Inom tayo. Huwag na natin kunin. Naku, ayan na naman. O, di ba? Punta tayo dito. Gumawa tayo ng, ayan o. Ito, ito ay sixty-seven. Lagay natin. So, yung muscle na smoke is, yan, nag-double siya. Double your money. <laughs> Double. Wala nga palang laman yung nandoon na ano. Ano ba kaya ilalagay natin doon? What, what, what? Siyempre yung high yielding. Ito. Tapos, ito. Fruit, fruit yan eh, fruit. Ito. Ito. Yan. Dali na natin yung mga fruits. Tsaka siguro ito. Tsaka ito. Ano pa? Ano pa ang, ang idadali natin? Yan. Siguro sobra-sobra na yan. Asa na yung yan. Lagay natin to.
Mm-hmm. Let's go. Lagyan natin ng laman. Yung mga... Di pa natin nabigyan si Snowy. Ano ba yan? Kawawa naman ang ating cat. Ito, apat. one, two, three, four. Apat ulit. one, two, three, four. Wala na. Ito. Strawberry. one, two. Ito. Ito. Kulang. Kailangan pa tayong bumalik dun sa bahay. Ayan. So, we have to go back. Ito. Hindi, baka kailangan yan eh. Mm-hmm. Let's go back. Meron pa dun sa ano. Kailangan natin kumuha ng pang ano ron. Panlagay. Ayan. So, ang one hundred eighty-eight. one eighty-eight. Lagay natin tong to dyan. Ito. Kunin natin yan. Tsaka to. Marunong na ba tayong gumawa ng bean hot pot? Hindi pa. Wala. Hindi tayo marunong nun. Okay. Tayo sa merong dumaan tayo. Du- ang dilim oh. Padilim naman. Ako, ayan na naman yung bat. Bat, bat. Dito, lagyan natin to. Itong thirteen kasi ano lang siya. No. Wala. So, i-ready natin to. Sana yung bat na yon. Bakit? Ayan. Wow! Diamond! Ang saya naman. So, kailangan tayong gumawa ng maraming iron rod. Lightning rod pala. Lightning rod. Andito ba? Ito. Lagyan nga natin. Pagka silver, alam natin na lahat yan eh minerals tsaka ba, ano, alahas. Tapos dito naman, mga ganyan, mga tungkol sa pro, ano, uh, halaman, halaman. Ito, ito na lang resources. Tapos, gumawa tayo ng iron rod, no? Gawa tayo. Bakit isa lang? Ay, wala na tayong refine. Wala tayong refine, refine. Ito pwede. Pwede natin. Nasa na yung ano natin? Nasa labas. Nasa labas yung ano natin.
Saan na yun? Dito, oh. Yan. At uminom tayo na ito. Ayusin ulit natin. Yan. Ganyan. Ganyan ang pagkakaayos. Ano pa? Pwedeng itanim. Magtanim nga pala tayo dun sa ano. Yung pwedeng makuha. Ah, ito kaya itanim natin. Tsaka yung magtanim tayo ng ganyan, no? Kunin natin to. Para meron tayo doon. Asa na nga ang ating... Yan. Asa na yun? Ito. Kunin natin to. Tsaka to. Tapos, itong dalawa. Itong dalawa, lagay natin dito. Yan. Tapos, magtanim tayo dito. Yan. Yan, oh, di ba? Oo, matulog na tayo. Gabi na. Asan na yung ating kama? Layo. <laughs> Yan. Go to sleep for the night. Yes. So, day five of summer, year two, kumita lang tayo ng two thousand nine hundred twenty-one gold. Actually, dapat mas malaki yan. Kaso, ano eh, nagbenta na tayo agad kay Pierre para makabili tayo ng star fruit. Tapos, tinanim na rin natin sa ating, ano, sa ating plot, garden plot.